Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang uh, mainit. Ah, matindi na naman ito. Ito ang ating uh, pag-uusapan. Tumbok na! Ha? Ano itong tumbok na ito? Mastermind, di ano sa mga nawawalang sabongero, tumbok na! Ayon po sa hepe ng C I D G. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan niyo po. Ako'y muling nagpapaalala, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan na vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
May tinutumbok na umanong mastermind ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G hinggil sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar noong nakaraang taon. Pero ayon kay P N P C I D G Director Police Brigadier General Romeo Caramat, hindi na muna nila ito papangalanan. Gusto nila na maging matibay muna ang kanilang ebidensya para makapagsampa ng kaso. Dagdag pa ni Caramat, naniniwala sila na iisang grupo lang ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Sa ngayon, anim na individual na ang may arrest warrant na kabilang sa mga kinasuhan sa Manila Regional Trial Court dahil sa pagkawala ng anim na sabungero mula sa Rizal. Sa ngayon, patuloy na pinaghahanap ng P N P ang anim na akusado dahil malaki anya ang maitutulong nito upang malaman kung sino ang nasa likod ng mga nawawalang sabungero.
We are concentrating on arresting these people because we believe na sila po yung lahat ng mga kaso up to case number eight ay isa lang ang uh, may kagagawa. And we believe that these people are the one who orchestrated all this case. Uh, and so, pag nahuli ito, lahat ng kaso, lahat ng case na sino, uh, inimbestigahan namin ay masosolve.
Pinapaliwanag naman natin sa mga kasama natin na isa lang ang bottom line nito, isa lang namang grupo ang kalaban namin eh. It doesn't matter, hindi malate yung pag-a-apply nila ng kaso nila sa kanilang pamilyang nawawala. Isa lang naman ang hinahabol namin dito.
Kaya may impormasyon na bang ah, nakuha ang pulisya ah, mula doon sa anim na suspect na naaresto dito sa kaso ng ah, pagkawala ng mga sabungero?
Magandang tanghali sa iyo, Aga. Hindi pa nga nagsasalita itong anim na suspect sa missing sabungero sa Manila Cockpit Arena noong isang taon. Ito'y uh, sa kung sino ang ng anim na sabungero. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit four A Chief Police Colonel Jack Malinaw, bukod sa pagtukoy sa mastermind, nais din nilang malaman kung ano ang motibo ng krimen at kung nasaan na ang anim na nawawalang cockfighters. Inaalam na rin ng mga otoridad kung kanino ang bahay na tinutuluyan ng anim na suspect sa Parañaque kung saan nahuli ito ang sina Julie Patingoda, Pati, Patidongan alias Dondon, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, John Consolacion at Blair Codilla. Ang mga suspect na yan ay may mga warrant of arrest sa kasong serious illegal detention at kidnapping. Ang mga itong sinasabing responsable sa pagkawala naman ng anim na sabungero na sina James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Tistorum, Mark Joseph Velasco, John Calude Benson Inonog at Roel Gomez.
Okay, alright. Uh, iyan po mga kaibigan. At uh, <laughs> napanood nyo po ang rolling ng uh, video. Maraming salamat. Shout out U N T V. Ipahintulot to ang paggamit ng inyong uh, kaunting uh, video clips. Okay. At uh, dito na po tayo dire-diretso. Hmm, maliwanag po ang sinabi diyan ng hepe ng uh, C I D G na si General Caramat, natumbok na ang mastermind, but hindi pa pwedeng isa publiko. Naunawaan po natin yan. Ha? Disclaimer mga kaibigan at uh, kaunting uh, paalala dito sa video po na pinakita ko sa inyo. Yung unang uh, porsyon ng uh, video ho na, nagsis- na, na nagsasalita, natumbok na itong uh, mastermind di umano dito sa pagdukot ng tatlumpu't apat na mga sabungero. Yan po ay old video. Seven months na po ang nakakaraan. But dito ho, sa pangalawang porsyon ay uh, sa bandang huli ng uh, video ho, yan po ay latest update tungkol naman ho dito sa pagkakahuli ng anim na suspek na sangkot sa pagdukot sa mga nawawalang mga sabungero. Bakit ko po pinakita ko ang old at latest video dito sa usapin na ito? Sapagkat maliwanag ho mga kaibigan, Diyan ho, sa unang porsyon ng video ay pinaliwanag ni ang hepe ng C I D G na si General Caramat natumbok na ang utak dito ah, sa pagdukot sa tatlumpu't apat na mga sabungero. Ibig sabihin ng tumbok na ay alam na po mga kaibigan, subalit hindi pa lang maisa publiko. At uh, karugtong po na yan ay maliwanag na sinabi niya diyan na kapag nahuli, hmm, uulitin ko po, kapag nahuli itong anim na suspek na nilabasan ng warrant of arrest noon, ang lahat ng kaso tungkol ho dito sa pagdukot ng mga nawawalang sabungero ay maliwanag pa sa sabaw na sinabi ho diyan ni General Caramat na masusolve lahat ang kaso. Ha? Kaya't datapwat sa porsyon na iyan, mayroon tayong latest video. Hmm. Latest video na pinakita sa bandang huli na iyan ho ay nahuli na ang ika nga po ang mga suspek na anim. Ang tanong doon sa sinasabi ni General Caramat na masusolve lahat ang kaso ng pagkawala nitong mga sabungero at mau makikita at malalaman ng mastermind. Ito nga ba ay may katotohanan, mga kaibigan? Ano nga ba ang tunay na mangyayari dito sa mga ika nga'y ruling ng video na ito? Iyan po ang ating tatalakayin at bibigyan ng diin, mga kaibigan. Nako po! <laughs> Matindi ito. Alam niyo ho. Hmm. Ay uh, bago tayo talakay ito, kaunting padaan lang tungkol ho dito sa pagka-aresto kay Arnie Teves, pag-aresto. Ah, sapagkat ito ay may warrant of arrest na, ay uh, mayroon po tayong latest update, hindi pa lang tayo nakapag-video, nakapagawa kahapon ho yan. Ang uh, press, ang uh, binitawan na salaysay sa isang conference nitong D O J Secretary na si Boying Remulla. Hindi ko lang makuha ho itong uh, mga binitawan ng mga ibang istasyon dahil sila ho ay nagbibigay ng kaukulang parusa, nagka-copyright sila eh. Ewan ko ba na kung bakit itong ibang istasyon na ito nagka-copyright ito, samantalang nakikita ko sa video nila ay gumagamit din ho sila ng ibang video, mga kaibigan. Makasarili. Kaya hindi ko makuha. Naghihintay po tayo ng labas pa ng ibang uh, istasyon Para ma- maipakita ho ang video po natin dito nang hindi po tayo magkaroon ng ikangay parusa kay YouTube. Ha? Mayroon po na latest update. Abangan po natin mga kaibigan yan. Ha? Sana po naunawaan ako. Mamaya titingnan po natin kung makapag-vlog po tayo sa pag-aresto na latest update dito kay Arnie Teves. Bata, dito po muna tayo. Talagang marami po natin mga subscribers na sinusubaybayan po. Ay ito din na uh, tungkol dito sa mga sabungero at marami din po nag-P P M sa atin, nagpapabot ng message by messenger na nagpapasalamat po sila na nabubuksan itong mga pagtatalakay at mabubuksan muli itong uh, pagkawala ng mga sabungero. Okay, uh, ako po ay nakikiramay sa lahat po ng pamilya na nakikipaglaban dito, ha? Na nakikipaglaban dito, hindi tumitingin ho sa ika nga po'y uh, pera. Kasi yung iba ho, ang balita kaya inatras ang kaso ay nabayaran ng kanyang mga pamilya, pamilya, mga kaibigan. Ha? Ay, uh, saka natin talakayin yan. Alam niyo, kung titingin ho kayo sa pera, pag kayo ay nagkaroon ng ganitong uh, uh, kaso, ay uh, useless po. Ay ika nga po'y uh, pagiging uh, pakikipaglaban nyo na inumpisahan. Ha? Mahabang salaysay niyan eh. Sana po, dito sa mga natitira na ika nga po'y kaanak na naging biktima ang kanilang mga sa buhay, kung sakali po mayroon po pumunta sa inyo na mag-offer ng mga halaga, ang pinakamaganda nyo pong gawin ay uh, kung may sekreto nyo ho na tumawag sa mga kinaukulan para it, i-ano yan, uh, hulihin sakto, entrapment ang gawin nyo po. Kung kayo ho ay desidido na ipursyo, ipaglaban ang kaso na ito. Ha? Kasi sinimulan nyo na po ito, itong mga kaanak. Ha? Ay uh, gawin nyo po na ika nga po'y panindigan. Huwag nyo pong gayahin itong mga kaanak na ibang biktima na di umano. Ha? Wala po tayong katibayan. Ba't ang lumalabas ho? Kaya inatras nila yung ibang kaso ay nabayaran ho, mga kaibigan. But anyway, wag po tayo mawala ng pag-asa kahit pa nabayaran ho yan at nagpabayad sila. Pero mayroon po tayo sa ruling ng ating batas ay may karapatan po ang ating gobyerno na maghain po ng kaso kapag mayroong strong, strong evidence. But anyway, hindi po yun ang ating pinaka-main topic. Napadaanan po natin doon. Dito po tayo sa ika nga po binitawan ni uh, uh, General Caramat. Nako po, ano ang sabi niya? Maliwanag, hindi ko na po ulitin. Aha, nandyan po sa ruling ng video. Hmm? Maliwanag po ang sinabi niya. Ay uh, siguro ho, ilang buwan na nakakaraan, seven months na.
Hindi naman po siguro kulang yung panahon nyo, General Caramat, C I D G, na ika nga po ay uh, para hindi matukoy ang mastermind dito. Sapagkat hindi po naman galing sa amin ang salitang binabang binitawan nyo ay galing po sa inyong pag-iimbestiga. At mayroon pong sinasabi kayo dyan, binitawan na confidential. O so tinirespeto po namin, confidential. Ah, hindi nyo pwedeng isa publiko ang pangalan, ang inyong ika nga'y uh, sinasabi na mastermind. Hmm. Ba't ang tanong po ngayon, hindi lang ako ang nagtatanong. Ay, siyempre, pangungunahan ko na. Siyempre, nagtatanong dyan, hindi lang mapabot sa inyo ang mga kaanak ng biktima. Nasa na ho, no, nasa na ho ang binitawan nyo na mayroon na kayong tumbok nyo na ang ikanangay tinatawag dito na mastermind. Ilang buwan na po nakakaraan. Ah, after seven months, sinabi mo ho yan. Ngayon ho ay buwan ng Setyembre. Ilang buwan po ang nakakaraan. Ano na po ang development nung ika nga sinasabi mo natumbok na ang mastermind? Hmm. Ay wala pong bulahan tayo dito, mga kaibigan. Ah, ay kung ano po ang sinasabi nyo na ika nga po, ah, General Caramat, na sinasabi nyo tumbok na, yan po ay nakatanim sa aming puso at isipan, lalong-lalo na ho dito sa mga biktima ng mga kaanak nila na nawawala ng mga sabungero. Ano po ang nangyari ng mga, uh, General Caramat? Ah, kami po ay nagtatanong din. Karapatan po namin magtanong dahil kayo po ang nagbitaw na sinasabi nyo na tumbok na ang ika nga po'y mastermind dito. Ba't hanggang ngayon po ilang buwan na ang nakakaraan ay wala po kayong natumbok? Ano yung sinasabi nyo pong tumbok? Baka hindi yung mastermind niyan. Ay ba't maliwanag po ang sinasabi niya? Mastermind, hindi po tayo nagkakamali, mga kaibigan. Ha? Ano ba ang kulang? Hmm. Ebidensya. Ay siyempre, karapatan nyo mangalap ng mga ebidensya. Alam niyo ho, nakakapagtaka. Sa, ginagawa po natin mga kaibigan nito dahil may, pinagsusuri po tayo sa mga binibitawan nila ang pananalita kung anong petsa, anong buwan. Eh kung sa panahon ho, hindi po gahol ang panahon. Marami pong panahon nang naigugol dito. Pitong buwan ang nakalipas na. Bago niya po sabihin yon na sinasabi na tumbok na ang mastermind. Hindi po pwede natin sasabihin na, na ikangay kulang sa panahon dahil ilang buwan na nakalipas. Hindi po pwede natin sabihin na kulang sa ika nga po ay financial support dahil ang intelligence po ay napakarami po niyan na budget na galing po sa ating pamahalaan. Hindi po po pwedeng sabihin kulang sa ika nga'y budget sa pag-gather ng mga impormasyon, mga kaibigan.
Ay kayo din ho mga kaibigan, magtatanong din po kayo dito. Ano ba ang kulang sa ating bansang Pilipinas? Bakit ganito po ang sistema? Hindi po tayo nagmamarunong. Hindi po tayo nag-aalam-alaman. Kung hindi ho kayo nagbibitaw, ah, General Caramat, ng mga binibitawan nyo na tumbok na, hindi po kami, ika nga po'y aasa. That's why umaasa po kami, lalong-lalo na po itong mga biktima ng mga sabungero na nawawala. Alam niyo po, hindi lang katulad po ito ng Degamo case. Hindi lang po laban ng Degamo case ang pinaglalaban natin diyan. Kalaban po ito ng ika nga atin, ika nga'y taong bayan. Nang sa ganun po, hindi rin sila maging biktima. Ito po mga nawawala na mga sabungero ay hindi laban, di lang po laban ito ng mga nawawalan sabungero. Laban po ito ng taong bayan sapagkat katulad ko po ay maniwala po kayo sa hindi. Ako po ay nanonood din po ng sabong, mga kaibigan. Ah, at uh, pag may pagkakataon po tayo, isang libangan po yan. Ba't hindi po tayo nagsusugal? Nanonood lang po. Pumupusta ng kaunting pera. Ah, ay baka tayo maging biktima ni rin ito. Pag hindi po natin naparusahan itong ika nga mastermind dito, kahit sino sa ating kamag-anak, mahal sa buhay kaibigan, pwedeng maging biktima rin ho nito mga kaibigan kapag hindi naparusahan ang mastermind dito. Iyan ho ang gusto kong ipunto dito, mga kaibigan. Ba't ang tanong, nasaan na po ang development? Pwede nyo na po ang sabihin eh. Pwede nyo po sabihin na ika nga po ay uh, nagagather pa ng ibang ebidensya. Ay kayo na po ang may sabi, tumbok na eh. Kaya kami umaasa, mga kaibigan. Di ba? Ay mahirap umasa sa walang inaasahan. Ano ba ang problema sa ating justice system, mga kaibigan? Bakit ganito? Bakit ganito? Hmm. Talaga nga tinatawanan lang po tayo dito ng mastermind. Ah, tinatawanan lang po tayo dito ang ating justice system, ang ating mga nagpapatupad ng ika nga po uh, mga batas. Ah, sapagkat uh, ang dami po, hindi po isang kaso ito, eh. Ang daming gumagala na mastermind, mga kaibigan. Ha? Ano ang nangyari? Alam nyo, ay kaunting padaan lang. Ah, ay sa hindi naman tayo nagmamalinis at uh, ayon sa ating pagsusuri, sa ibang bansa ho, ah, hindi ako magbabanggit na. Maraming bansa ito eh, hindi lang isang bansa. Ang napakabilis ho mag-solve ng krimen. Ano ba ang pagkakaiba? Bakit naihambing ko ito? Ah, Hindi man masolve isang araw, isang buwan. Ilang buwan masusolve ho. Pag hindi po nasusolve ang isang kaso, ay meron po silang kaukulan na pahayag sa ikangay taong bayan. Ah, na ika nga po may dahilan po kung bakit hindi nasusolve. Ay dito ho, natumbok na sinabi nila, wala pang paliwanag kung bakit hindi nasa na yung tumbok na yon. Ah, ibig sabihin ng tumbok, alam na ang mastermind, ay nasa ano yung alam na yon. <laughs> Diyos mio, maba. Ano po ang kulang? Bakit naipaghambing ko? Sa ibang bansa ho, may matatalino na tao, ipalumbagay natin. Kaya siguro nasusolve ang kaso. Ay meron din po naman tayo dito sa ating Pilipinas na nanunungkulan eh. Matatalino po sila, mga kaibigan. Katulad din sa ibang country. Bakit hindi po nasusolve ang mga kaso? Sa ibang bansa ho, may budget, kaya nasusolve ang kaso. Ay dito sa atin sa bansang Pilipinas ho, may budget din ho, mga kaibigan, para nakalaan sa pag-gather po ng uh, impormasyon. Nandiyan yung po intelligence fund. Sa ibang bansa ho, ay suputa, suportado ng gobyerno. Ay ganito din po sa Pilipinas, suportado ng gobyerno. Ano pa ba? Ah, ano pa ba ang mayroon? Mga kaibigan, matatalinong nanunungkulan, mayroon sa ibang bansa, mayroon sa Pilipinas, sa financial support, suportado po. Ganon din sa Pilipinas, mayroon, inuulit ko lang. Suportado ng gobyerno, ganon din po sa ibang bansa, ganon din sa Pilipinas. Parehas lang po, di ba? Parehas lang pong kumakain ng kanin. Ang ibang bansa, kumakain ng kanin, no? Sa Pilipinas, kumakain ng kanin. May mga armas din po, may mga armas tayo. Ba't ang tanong, bakit ganito ang sistema? Mga kaibigan, napakabagal po. Napa Hindi po kami maiinip kung hindi ho kayo nangangako. Ang problema, nangangako po kayo eh. Ha? Nangangako. Hindi lang po pangako. Kaunting padaan lang ho. Hindi lang po pangako ang pinagbabatayan dito natin kung bakit tayo naiinip. Unang-una, dito po sa mga nawawalan sabungero ay may mga video ho. Napakaraming video na lumabas. Mayroon pa na ika nga po'y nag-withdraw ng A T M, ng pera sa A T M gamit ang ika nga po'y A T M dun sa mga kanilang dinukot na sabungero. Wala din po, wala rin, useless din, mga kaibigan. Mayroong video na nakapusas, mga kaibigan, na mismong yung uh, nagdadala. Ah, ay kitang-kita sa video yung dumukot, wala din ho.
Wala din, wala epek din. Mga kaibigan, may mga puliso na na-dismiss na sa kaso. Wala din po, hindi rin naging tulay para makita at ma-identify dito kung sinong utak. Mga kaibigan, binibilisan ko na eh. Baka tayo kukulangin sa oras. Mayroon po na ika nga po'y testigo diyan sa Senado na ika nga po'y tinuro si Atong Ang. Wala din po, wala epek. Ay, pambirang buhay ito. Ano na ito? Ah, ano pa ba ang mga ebidensya na lumabas? Napakadami pong ebidensya, video, buhay na testigo. Ah, at ito nga si Atong Ang isiniwalat pa na nagkaroon ng conspiracy sa buwatan. Nabanggit diyan ang pangalang Arnie Teves at iba pa na ika nga po'y uh, nakipagsabuatan. Wala din pong epek. Ah, bakit walang epek? Ano ba ang dahilan? Ah, ano ang dahilan? Kahit na lang po mga kaibigan, doon sa isa ng mga ebidensya ay pinagbatayan, wala po eh. Wala. Kaya hindi po natin masisi, kahit ako, mga kaibigan. Ang dami pong impormasyon po natin na lumalabas sa comment section, noon pa man, hindi ko pa po ito tinatalakay, ay ang dami pong impormasyon kaya pinapatalakay ito na tinuturo ang mastermind at utak. At kung nasaan itong mga ika nga po'y mga dinukot. Ah, ayon po diyan sa mga public comment. Ah. Eh, wala po tayong magagawa. Nakakatamad po at nakakatakot. At mawawalan po tayo ng kredibilidad na bilang isang vlogger. Useless po ang ating pagsisiwalat. Kung sabihin po natin dito ang mastermind, ayon po sa mga impormasyon na binabalidate natin. Uulitin ko po. Nakakatakot, nakakatamad, at magiging uh, basura. At mawawalan po tayo ng kredibilidad, mawawalan ng tiwala sa atin ang ilang manonood natin kung babanggitin ko po dito ang mastermind. Base ho sa ruling ng mga impormasyon na nakukuha natin. Alam nyo bakit? Ano ang gusto kong ipunto dito? How come? Diano sa Senado? Ah, buhay na testigo, tinuro na ang dapat ituro kung sino ang mastermind. Ano nangyari? Wala. Hmm, di ba? Basura, hindi pananiniwalaan. How come si Atong Ang nagsiwalat na dapat imbestigahan ang conspiracy sa buwatan? Arnie Teves, iba pang politiko, wala. Mga kaibigan, mga mga kaanak ay nagpakita ng video na nakapusas itong mga mahal nila sa buhay. Nakdinukot, wala.
Paano pa tayo magsisiwalat, mga kaibigan? Sila po, malalaking tao na. May matitibay na ebidensya, may video, isiniwalat. Wala ho mga nangyari, mga kaibigan. Kaya sana ho, maunawaan niyo ako dito. Dito sa aking pagbablog, nang sa ganun po, hindi po ako bibitaw, alang-alang po, dito sa mga kaanak. Alam niyo ho, ang sabi ng mga kaanak, inaasahan po nila ang pamahalaan. But, nawawala po ang kanilang pag-asa sa nangyayari. Mga binibitawan po nila na ika nga nila ay pananaw dito sa nangyayari sa kanilang kaso na nawawalang mga sabungero, mga mahal nila sa buhay. Alam ko, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Kaya huwag po kayo magtaka kung laging sinasabi ko po dito na ika nga po'y kahit alam ko ang mastermind according ho sa ruling ng mga impormasyon at mga video na lumalabas at according ho sa mga binitawan na mga ebidensya ni Atong Ang. At hindi lang po yan at marami pang iba. Ang tangi ko pong masasabi, ibabantayan ko rin ho. Babantayan ko pa rin at magbabatay po tayo diyan ho sa sinabi ng mga kinauukulan kung sino man na nag-iimbestiga dito. At banggitin niya ang kanilang mastermind kung sino. Babanggitin ko lang ho. Hindi ko po pangungunahan. Bakit ko pangungunahan? Ay binanggit na nga nila diyan kung sino-sino. May mga video pa, ayaw pa nilang paniniwalaan. Ako pa, paniniwalaan nila. Yun po ang gusto kong ipunto. Para na sa ganon, itong pagbablog ko, hindi po masayang kung banggitin ko ho ang mastermind. That's why, kung nabanggit ko ang mastermind dito, ay magbabatay po tayo sa nilabas na statement kung sino man ang umahawak dito sa kaso na ito, mga kaibigan. Ngayon ho, nahuli na. Nahuli na ang anim na suspect. Tatandaan po natin ang binitawan sa video na yan ni Major Caramat. Ah, sorry, General Caramat, hepe ng C I D G, C I D G. Kapag nahuli na ang lahat na suspect na anim, ay ito ay malulutas na ang lahat na kaso dito sa pagkawala ng mga sabungero. Maliwanag po yan, bantayan po natin kung ano po ang mangyayari dito. Dahil nahuli na po, mga kaibigan. Sino ang utak na itutuga nito? Paligtasin natin dito sa sinasabi niyang tumbok. Ah, baka hindi natumbok. <laughs> Maliwanag po, di ba? Natumbok na ang kaso, wala naman.
Natumbok na ang mastermind? Wala naman eh. O so dito, plan B. Nandiyan na, nahuli na ang mastermind. Ay, huwag niyo sabihin na hindi pa rin itutuga ang mastermind. Nandiyan na yung bahay na tinirhan. Isang lead pa rin yan. Ang daming ano, ang daming uh, tulay para matunton kung sino ang mastermind dito, mga kaibigan. But useless ang sasabihin natin sapagkat alam nyo na ang gusto kong ipunto. Ang dami nang nangyari. Video, buhay na testigo, lahat ginawa na ang mga ebidensya. Waipik pa din para matunton ang mastermind. Okay? Naku po, pasensya na po sa shoutout. Medyo kinulang tayo sa oras, mga kaibigan. Siguro sa next vlog na natin. Sana po naunawaan nyo ang aking gustong ipunto dito. Hindi lang po laban ito ng ika nga po yung mga sabungero. Laban din po ito ng taong bayan sapagkat baka pag hindi naparusahan ang mastermind dito, unang-una, baka kamag-anak mo, kaibigan ikaw, maging biktima nito. Okay, maraming salamat po at pagpalain po tayo ng lahat. Diyan po sa comment section, pwede po kayo magbigay ng public opinion. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Palakpakan!